Bye-bye. Flying kiss. Mm, one more. Mwah. Ayan, nag-jump-jump na siya dito. <laughs> Plano ko sana pag nag-ano, pag may ano sa pera. Pag may lugar sa pera, papaayos ko to. Ikunti lang naman ang ayusin dito eh, yung ano lang, yung dingding lang. Bye-bye. Flying kiss. Mm, one more. Mwah. Hello mga friends! Nandito na naman kami sa bukid. Ayan, nagyaya kasi ang batang payatot gwapito. Napunta dito sa bukid kaya kahit ako'y pagod, ay pinunta ko siya dito. Naglalaba kasi ako. Shh! Ano kayang pinangunguhan yan? Ang dami talaga mga sili dito ang tataba oh. Oo, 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 na, lumuhod na. Sus, Ginoo ko. Paano? Shh, dali, dali, dali. There are many ants. Ang dami kayang mga siguro. Baka may ano dyan. Wow, dali na dali. Oo. Suot-suot siya sa kabukirin. <laughs> Oh, don't pick chilies ha. Dami mga sili dito oh. Mga ligaw na sili. Yan. Kaya pala ang tataba ng sili kasi ang bait ng kalabaw. <laughs> Yan, ang bait ng kalabaw oh. Diyan talaga siya tumae. Hmm. Yan. Mataba sa sili. Doon pa. Nagsisi ano ang mga sili dito. Sisitubuan. Isang sili lang tumubo, nagkakadamihan. Dahil sa mga ano, mga, mga laglag na bunga. Ay, napaka tang, tahimik dito naman. Inaantok ako. Pagkadating namin dito, inaantok ako dahil sa batang to. Ayaw ko sana pumunta kasi napagod ako, pero gusto niya talaga dito pumunta. Dali, dali. Dito kita ko ang cool. Oo, nanguha na naman ng sili. Jesus. Nanguha na naman ng sili. Ang payatot. Mm-mm-mm. Wala siyang kalaro ngayon. Wala dito si ano. Ay, nandito si Hanhan pero tulog kasi nilagnat yung kapitbahay namin na nandito. Yung takbo na naman siya. <laughs> Eh, nap <laughs> napagod ako sa batang to. Oh! Where are you going right now? We go there oh, in goat. Tana. Oops, oops, slowly na. Na. Punta kami dun sa kambing. Sa mga kambingan. La, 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 la. Yung isa namin buong no, may bunga na. Isa pa lang.
Hindi na naanuhan to. Nalinisan. Ito, ang daming mga kahoy dito. Kakahuyin. Takta. Yan yung anuhan ng tulugan ng kambing. Ta. Malinis na. Nilinis na ng kuya ko. Ayan, nag-jump-jump na siya dito. <laughs> Plano ko sana pag nag-ano, pag may ano sa pera. Pag may lugar sa pera, papaayos ko to. Ikunti lang naman ang ayusin dito eh, yung ano lang, yung dingding lang. Yan dito. Tsaka pinto. Kasi pag ano, magala kami dito, minsan napakakapagod ng umuwi. Para naman may mahigaan kami dito. Yan. Okay pa naman to. Okay pa rin ang mga bubong. Kaso lang yung iba, may mga ibang buslot. May mga buslot-buslot. Ayan. Pero ma okay pa yan, matatapalan pa. Yan, jump, jump. Nasiyahan talaga siya dito sa bukid. Mm, yan. Kahit wala siya kalaro, siya lang mag-isa. Bahala na. Bahala na siya lang mag-isa. Mm. Tuyok-tuyok. Turn around, turn around, turn around. Oops. Napakabaho ng ano. Inubos talaga ng kambing yung pagkain niya, oh. Ayan, naubos talaga ng kambing. <laughs> Pahinga na rin muna ako saglit kasi napagod talaga ako dahil lang sa bata to pumunta kami dito. Oh, ayan. Kung ano-ano naman hinahalukat niya dyan. What is that? Hala, mga vitamins ng uncle niya. Ako naman yan. Yan, hinahalukat niya yung mga vitamins. <laughs> What is that? No, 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 no. Don't drop, don't drop. <laughs> Hindi ba nag... Return that, return. Ah, may seahorse si uncle niya. May seahorse. Ayan, nilagay mo yan dito. Huwag mong pakialaman yan. Yan, nakakita na siya ng lapis at saka papel. Yan, nag-drawing-drawing na siya. Devansh Rion daw. Alright, your name, Devansh Rion. Oh, alam niya na yung pangalan niya, Devansh Rion. Ha? Draw a star also. Oh, draw star. Draw a star. Star also daw.
Ha?
Do
Oh, ako yung padodrawingin niya. Give me the pen, uh, the paper. Oh, you can draw na. Yan. Yung sinulat niya, mga kuris-kuris lang. What is that?
Oy.
<laughs> Wow. Mm, not like, not that. Ah, Devansh Rion. <laughs> Alam na niya yung pangalan niya na Devansh Rion. Mm, don't tear that one, ha? That's Uncle Baya. Mm, Devansh Rion Gupta talaga.
This one.
Oh, right na, right. This one, this one. Ay, Ginoo ko.
This one, this one.
Ay, magpapatuloy na nga ako sa paghiga. Bahala ka nga dyan, bata ka. Ayun. Para nakakapanibago yung ano, katahimikan. Yan. Tanging mga ibon lang talaga naririnig mong nag-iingay yan. Yun. Walang kahit anong tunog na maririnig mong sigaw o mga sasakyan. Ang sarap dito. Ang sarap bumalik sa bukid. Kaso nga lang, walang pera <laughs> na pangpaayos dito. Plano ko sana na pag ano, pag may lugar-lugar sa pera, papaayos namin to pa, kasi pag ano,
Pag pag ano,
dumadalaw kami dito ni Batang Gwapito. Dito kami hi, ano, matutulog pag gabi para hindi na kami uuwi. Ay. Gusto ko matulog, pwede ako makatulog. Ako, Diyos ko naman. <laughs> Nako. Ayan, magla-live na daw siya. <laughs> Na-adapt niya yung ano, mag, minsan kasi nagla-live ako sa TikTok. Mag-live selling ako sa TikTok. Kahit anong kabunganga ko, walang benta. <laughs> Putang ina talaga yun. Oh, ayan, check out, check out na guys. See.
No vitamin.
Oh, no vitamin, no product to sell. See, check out, check out, be. To.
Fall down, this out, this out, this fall down.
<laughs> Full down ang check out, check out, guys. To.
What na?
Wa na?
I know why.
Oh, ano, live ka na. Say hi to everyone. Hi. Say hi to everyone. Hi. Hi na. Hi to your fans. Hi. Oh, flying kiss. Flying kiss na yun. Flying kiss na so that they will give you more toys. Gina. Flying kiss. Mwah! One more, one more. Mwah! Yee, ka very good. Oh, check out, check out na guys.
No yes,
Oh, no lipstick. No need to wear lipstick. Oh, your boy man. <laughs>
Chicken.
Chicken? No more chicken. Uy. Oh, and live na. Yan. Not this way, oh. Here, oh. Over there. Yan, punta muna siya sa kambing. Titingnan muna ang kambing. Pagkatapos ay uuwi na. This way, oh. Here, oh. Kalimut ka na. Kalimutan na niya. Tapos ay uwi na kasi alas singko na at medyo madilim na ang paligid. Yan. Nag-adventure muna siya dito. La. Yan, narinig ninyo yung huni ng ano?
Mendus.
Ng kakaibang na mm, mga ibon. Kwek! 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 Parang mga nakakatakot na tinig. <laughs> Ay, Diyos ko, ng batang ito. Yun, binisita muna namin ang kambing na nagre-recovery na galing sa kapayatan. Ayan, ang bilis na niyang kumain. Matakaw na siya. Pagkatapos nito ay uuwi na kami. Yan. <laughs> Hanguha pa siya ng maraming bayabas. Yun naman yung isang kambing, yung itim.
Babas, babas, babas.
Andun, ang layo. Guavas, guavas, no more na. Naghanap pa siya ng bayabas. Yan, kahit hilaw na bayabas, sinakain ng kambing. Ang takaw na niya. Takaw na ng kambing na ito. Dati ano, nagtata ito. Yon, dali na yon. Ayan ang boses ng ano, ng ibon na parang wakwak. Wakwak wak. Ganun, manghak yung tawag sa amin. Ubos na mi? Naubos na kaagad. Wala na, uy. Oh, let's go na, let's go na yon. Ayun, mga lodi, at kami magpapaalam na kasi gabi na, uwian na kami. Salamat po sa inyong lahat. Sana ay nagustuhan ninyo. Paki-like, comment, share po ng aming video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, paki-subscribe po. Maraming salamat. Bye-bye yun. Bye-bye. Flying kiss. Mm, one more. Mwah! Babush! Maraming salamat po.